Hi guys, for today's video, ubani na pud ko sa ako ang a day in my life. So Sunday man karon, guys, mo simba sa ako before ko moadto sa trabahoan. But before that, kakain muna ako sa aking breakfast kasi breakfast is life man tayo. So di jud na mawa ato breakfast, no. Ako sudan karon for today's video, guys, is sinugbang baboy. Ni palit lang ko diri sa gawas kay na may nagbaligya. Wala na ko nagluto kay lain pod ako'y mukaon, ako po'y muluto. So nipalit na lang ko. Then after ana, ako pod gipakaon si Skyflex. Pareha kamig sudan kay para isahan ra ang gasto. So awa, lami kay iyang kaon kay sinugbang baboy pud iya sudan. Then after ana, na toothbrush ra pud ko dayon, then nag make up dayon ko, nagbutang ko og lipstick sa ako ang lips. O syempre, asa man di ay na nga lipstick man na ko di para gina sa lips. Pagkahuman is nagbutang kog sunblock. Grabe, nadaghan na kog butang, guys. Wa nay sud ako sunblock. Budget unta ni the whole month, nahurot man. Nathinay ka nako og pislit. So lain pug ibalik nga di man pwede. So ako na lang jud na gikatag-katag hasta ako liog, ako bukton akong giapil ani. Kay nadaghan lagi, awa, puti kayo ako naong, puti pa sa ako ang kuan. Basta mao na na siya. Nagputi lang agi na to ani kay nadaghan na kog sunblock, pero nindot ba gyud ang sunblock, makapa-fresh. Then after ana is tagbutang nako og para kilay, o di ba? O wala man koy kilay, o di nagbutang sad ko kay para naisipa-sipa lagi, mao na to na. Pagkahuman, nagsapatos nako, guys, kay padulong na ko mulakaw. So ari nag-atang na kog bus. So dali ra pud ko kasakay kay wala may traffic, no. So nakalingkod ra ko sa bus niya, diretso na dayon ko diri sa chapel sa Ayala.
Sakto kayo akong pag-abot diri, guys, daghan na kayog tawo, so wala na lang ko nilingkod, diri lang ko nagbarog sa kilid kay para ato ipaligad sa mga bisita. O daghan kayog mo attend karon nga mass, basta 11 AM nga mass, guys, super kadaghan sa mga tent mga mo attend, o di ba niya. Pagkahuman is ari nagkoleksyon yan, niya nagkanta sa mig ani Amahan Namo. Then after, nindot gyud kaayo simba basta Sunday, guys, kay syempre, no, Sunday ra baya gyud ang atong time, so dapat musimba gyud ta, di ta kalimot ana. Pila ra bay 1 hour, oy, dali ra man kaayo, the whole week ra ba ta nagtrabaho, so dapat gahinan sad nato ang pagsimba ni. After ana, ni time in na dayon ko diri sa trabahoan ani, nangaon day mig mangga pag break time. Awa ang mangga with hipon, bagoong, lami kaayo. Perti na akong kaon, guys, ambot ani sunod semana magsakit na ning puson niya. Pagkahuman naa sad mihalin twinning sila, guys, 16 Pro Max. Grabe, believe kay ko sa amahan, walay libog, guys. Then after ana, nay nangabot na mga stock, so amo sa ni ipang logins nya, dali kaayo. So daghan ta karon og stock, guys, na mi daghan nga mga MacBook. So murag diri na lang kutob, guys. Daghang salamat sa pagtan-aw sa akong video. Bye bye.